Hi guys, ayan, sasampayin. So mag design na sana tayo ng Christmas tree. Pero dito pa lang ay jump pack na tayo. Ayan, yung mga design natin, mga reseta nila.
Edward, hindi, hindi ka naliligo, Edward?
<laughs> May panibago pa nga. Alas natin. Ito yung panibago sa kuya nila.
Bawal?
So, hindi nakapasok. Ay, nako. Jump pack talaga tayo sa ano, virus. Oo. Paksiw muna tayo. Tara guys, kain. Bye-bye! Super yummy. Paksiw. Paksiw tayo. Okay.
Kaya na, sasandok na ako.
Kain. Ah! Ano, nakasabit. Paksiw, paksiw.